For today's video, pupunta kami ni Mami Missus dun sa Scooteria Cafe. Diyan sa may Tagaytay. Pero hindi tayo dadaan sa usual na daanan pag pumupunta ng Tagaytay. Daanan natin yung Conchu Road. On. So, Daang Hari Road pala yung labas namin. Dito na tayo ngayon sa Daang Hari Road. Tapos, labas natin sa Aguinaldo. First time sumama ni Missus Buti nga sumama eh. Nainggit siguro eh kasi masarap malamig yung panahon. Kaso ang hirap bumangon. Kinawayan tayo, tinunguan tayo kanina ni Kuya na naka big bike Kawasaki. Yung classic nila, nalimutan ko yung model. Siguro may Vespa rin. <laughs> Tataka ako bakit hindi mo nilagay sa bag yung cellphone. Ah. No, dito. Dasmariñas na tayo. So paglabas pala natin ng Vermosa, Daang Hari, Imus, pero bungad na lang yung ano, Imus, Dasmariñas na. Ah, uh, X C S, full tank. Pad, ah, padahan-dahan na lang basta ba tumatapon kasi yun eh. So pagdating mo ng ano, S M Dasma Robinson, ay Robinson pala to dun sa kabila ilan. Dito ka sa kanan. Hmm. Tapos may kakaliwaan papuntang Conchu. First time ko nadaanan tong lugar na. Kasi usually, pag pupunta kang Tagaytay, dire-diretso ka dun sa ano eh, sa Aguinaldo. So in six hundred meters, pakaliwa na sa Conchu.
Yan, Barangay Conchu. Oh, dire-diretso. Oh. Dali ah. So from here, search natin yung Scooteria. thirty-two minutes. Gusto mo na magpahinga? Ha? Gusto mo na magpahinga pag may nakita tayo dyan? Ha? Alright. Alrighty. Yon. So this is Conchu. Maano siya, no? Mapayapa. Kasi yung mga kaibigan ko na nag, nagtaga dito sa Cavite, na nagbabike, dito sila dumadaan. <coughs> Ang ganda, no? Sobrang probinsya vibe. Ang ganda dito. No? Ang green niya, no? Mag-greens. So, nasa Amadeo na kami. ten kilometers na lang, nasa Scooteria Cafe na tayo. Ganito yung mga lugar na masarap daanan eh. Mga bayan-bayan na wala talagang dumadaan. Sobrang payapa. Oh. Hindi siya, hindi siya main road, pero ang labas mo, major road. Para siyang shortcut pero malayo. May nadaanan kaming bypass kanina. Yun ata yung isa sa mga bypass na dinadaanan dito sa ano, yung mga bago. Pag galing kang Aguinaldo, tas tagos mo ano na, Mendez. Eh, fifteen minutes na lang tayo, ano na. Actually, Pangil Road na nga to, hindi na ano, hindi na Conchu. No entry. Dito. Bawal ba pumasok? Hmm. Turn right. Galing mo ng Conchu, lalabas ka dito sa road na to. Ito yung road na, <clears throat> alam mo yung bypass? Tapos may McDo. Ito yun. Naalala mo nung kay Bullet, yung na-accident na ano siya, yung dinala natin sa vet? Ito yun. Pag dinire-diretso mo.
Okay. So yun pala siya. Nice. Lamig. Ayun pala yung Cafe Belardo. So ito yung sinasabi kong bypass. <clears throat> Ayan no. Diba? O ito pa kanan, pa Mendez. Pakaliwa, oh, pa Aguinaldo. <clears throat> Pwede naman tayo dumiretso, may daan din dun. Pero para maiba lang din. Ah, grabe lamig. Woo! Binigay ko na kay Missus yung gloves kasi nilalamig yung kamay niya. Oy! Yan, kanan na tayo dito. Pwede naman diretso pa dun sa main road. Sa Aguinaldo. Ito, looban na yan, no? Para labas natin, dun na mismo, hindi na tayo makikipagsapalaran sa Aguinaldo. Ang lamig! Sheesh! Parang sarap nun, no? Gusto mo? Bili tayo? Pwede kaya kainin yan dun? <laughs> Parang ang sarap eh, no? Sige nga, sige nga. Tara, bili tayo pandesal. Hindi, bili tayo dyan, meron. Hmm, kuya, pandesal. Boss, magkano pandesal? Gutom ka? Pandesal? <laughs> Nagutom si Disney Princess, nagpandesal. Time namin mapupuntahan tong Scooteria Cafe. So, nakikita ko lang siya sa mga vlog. Pero hindi ko pa talaga siya napuntahan. Sa gusto lang namin magkape. Lamig, nanginginig ako. <laughs> Hirap pala mag-motor jersey kapag malamig. Hindi pala siya naaayon. Sheesh! So, kanan tayo. Doon tayo sa kabilang street. Yan, no? Diba?
So dito siya, sa loob.
Ah?
Scooteria Cafe. Ito ba to? Ba't walang signs? Tapos sarado pala, no? Oh, sheesh. Ah, mukhang etong kaliwa. <clears throat> Ito ba yun? Ang kaliwa? Saan? Pa, doon pa. Christina Street. Nasa? Ayun. Yun nga siya. Alright. Puro Vespa, parang nakakahiya naman. Hindi ako sanay. Yeah. Ito na. Yun yung menu. Hmm. So natapos na tayo sa Scooteria. Punta muna tayo sa isang coffee shop. Ano yun? Lawa Cafe.
Tama.
Dito lang yun eh. Oo. So, ito siya. Pasok.
Miss, dito yung Lawa Cafe. Okay. Ah, doon. Dito rin yung daan. Okay.
Iyan yung ano pa.
<clears throat> Mm-mm.
Tayo tayo paglaos. Punta tayo Parnhill. Oo. Sakto. Tanong mo, ikaw muna magtanong. Hindi ko kausap. Dahil close na kayo. Sabi mo, Ikaw na ang kausap. Video kung kami pag
Kakakain lang. Tapos ganyan kalaking turon. Sheesh. For the view. Yo, what's up? Pauwi na kami. Doon pa rin kami dadaan. Same pa din. Daang Hari Road. <clears throat> So, dito na natin tapusin tong video kasi same lang naman yung dadaanan natin. So, thank you guys for watching, and if you like the video, please like and subscribe. Ride safe everyone. Sheesh!